Matagal natin na binigyan tayo ng
Hello guys, pag gusto nyong bumili ng mga tools, dito lang sa ano, Samsan. Ayan, palatandaan yung Ferris wheel. Magkro-cross lang kayo dito. Dito na area. Hanggang doon na sa dulo yan. Puro tools na po yan lahat.
Ipakita mo yung mga tools kanya.
Ayan, mga tools po yan. Mga pangminas.
Maganda pre doon sa mga ano yun. Kahit pagtagal ng tubig.
Sarado.
Ito yung aming promotor, si Brother.
Hindi ba ito sana?
Brother Haren.
Ah, sarado yan eh. O baka mamaya pa saan ang bukas.
Kaso maganda yung doon sa kabila eh. Kasi hindi yung nag hindi yung nanonood.
Mm-hmm.
Maganda yung titingin ka, yung hanggang sa manawa ka. Tara, tara yan.
O Milo. Milo.
May law.
May lusang.
Pag
So, yung mga tools.
Parang dito kami nagtanong ni Elmer pre ng ano pre.
Yung pag-uwi nyo?
Oo, nung paano?
Ito yung natin binili nyo.
Hindi ganyan.
Ano ba yun?
Ano sir?
Oh yeah.
Oh, hangover.
Yeah.
Ah, uh, parang tayo ito. Dito kami bumili ni Elmer ng kwan. Nung ano pre?
Best part ng
Plasma, plasma.
어,
Ah, Tingo ono uh, vacation, vacation. Come back, come, come back.
아, 저분 그분들이구나.
Tumingin ka pre, nag-ano sila dito pre. Titingin ako nung ano, nung pangkalas ng aking kwan bike. fourteen number fourteen.
Para hindi sila mag-ano, no?
O, bibili talaga ako, Brad. thirty-seven thousand one.
thirty-seven.
O, pwede na ito. Isa na ito. Ano ba ito parang ano?
Pwede?
Pwede daw.
Pwede eh.
Pupunta pa tayo doon pre sa isa?
Dito na, bili ka na dito. Ano mga ang pwede? Grinder. Ayun, bala. Di ba? Oh.
Jackhammer.
Ito, pag gusto nyong bumili, marami dito.
Marami dito kahit pahipo-hipo ka lang. Pwede.
Mas. Mga ilaw. Rechargeable? Ay, Sony. Ano yun? Solar?
Ito. Ah, ikaw na mask. twenty-eight. C V. Ay, ikaw na. May na. twenty thousand. Ilang ano to?
Ah, dito, dito kami sa ano. Pag, pagtawid mo ng kwan, nung dito yun, di ba labas ka ng ano, ng terminal. Tumawid ka dito sa kabila. Pagtawid mo ng tapat yan, pagtawid mo, tatawid ka rin dito sa kabilang ano, kalsada ito. Yan ang kita mo yan. Sa connection na yan. Tapos ito, tapat ng box, isang bigay sa ito.
Ay, ito na.
Kasi yung tinuro ko pagtawid mo ng kalsada, ha?
Bumili ako nito. Wala akong stock doon.
이천이십오 년 일월 십칠일부터 이십육일까지 전국 주택용지, 일반 시설용지, 제주시 관리 가능한 복합용지 분양.
Magkano?
안개에 먼지까지 엉켜붙어서 오늘 하늘이 뿌옇습니다.
Ay, yung di kuryente? Ay, pang ano?
그래서 더 스산하게 느껴지는데요.
Pang gold?
오늘 남해안 일부를 제외하고 전국적으로 공기질이 좋지 않습니다.
Ay, 고맙습니다.
초미세먼지 농도가 나쁜 단계고 수도권은 미세먼지 농도까지 높아서 외출하실 때 마스크 착용하시는 게 좋겠습니다.
Libre pa kape dito, mga kachinggo.
기온은 영상으로 올라 있는데요.
Ayun oh.
오늘 서울은 구 도까지, 부산은 십일 도까지 오르겠습니다. 내일도 큰 추위는 없는데 월요일부터는 다시 영하로 아침 기온이 떨어지고요. 다음 주까지도 계속 아침에는 영하권 추위가 예상됩니다.
two hundred sixty?
한편 오늘 제주와 남해안에는 비가 약하게 오겠고 동해안 지방은 건조하니까 불씨 관리 잘해주셔야겠습니다.
four hundred thirty?
박윤경, 박윤경입니다.
Ay, itong yun oh.
오늘도 당신 편 엠비씨 에프엠포유 날씨와 생활이었습니다.
What?
Maganda na.
one? one sixty?
one sixty lang ah.
Ayun, one fifty. Drill, ah, drill.
Grinder. Yung type ko yung malaki.
Ayun, oh. one fifty.
Susunod. Eh, ano nabili natin eh.
Wala pa ako nito. Yung drill, wala pa.
Ah, wala ka. Ah, grinder lang siya eh.
Yung grinder lang. Parang mapapasubo ako nito ah.
Bili ka na ng isa dyan. Mura lang naman. Para nakaready na agad sa box mo. Kasi pupunta ka rin naman dito sa susunod eh. Ngayon ka na bumili. Ito na bili mo. Pareho tayo.
one hundred
Ito, ito. Ganito akin eh.
forty-five?
Mm. Malaki-laki kasi yan. Pang diinan talaga yan. Ito maliit ah. Maliit. Ayun. Ganun yung akin eh. Ay, yun yata yung akin. one thirty-five. Yun, yun nga. Yun na yun.
Ayun, pwede yan, pwede.
Ah, kahit alin dyan. Heavy duty na din. Bili ka na ngayon.
Magkano? forty-five?
Hmm, mura na yan. one forty-five.
forty-five thousand?
one.
Ay, ayan, one forty-five.
Diba, one twenty ang bili mo sa ninety.